Sabi po niya sa akin is nasa Catarman nga daw po, nag-uupa daw po sila ng babae. Kasama pa po niya yung 3 years old kong anak na gustong gusto ko makuha sa kanya.
Ilolocate ko muna yung husband niya. Kami na po yung magre-responde. Dapat maibalik sa nanay yung bata at the same time yung kanyang obligation na magsustento doon sa kanyang mag-iina.
Dito. Ifa-follow up namin ito at tutulungan ka ng Wanted sa Radyo.
Opo. Thank you po, ma'am.
Sige po. Oo.
Magsusustento ka na lang, nag-usap naman na tayo, di ba? Sabi ko sa'yo, wala akong pakialam kahit ubusin mo pa yung babae dyan sa Samar, basta yung mga anak ko, huwag mong pababayaan. Sino ako? Sino ako? Mama ko, be. Ako to, be, mama to. Ako to, be, mama to eh. Hindi mo kilala. Sino ko? Eh, sino ko? Sino ko, be? Sino ko? Hindi mo kilala? Hindi mo kilala? Mama to, be.
Ah, grabe na. Hindi.
Hindi mo na ako kilala.
Kung nakita mo talaga kami, actual dyan na nandyan kami, hinahalikan na ako, doon ka mag-ano.
Ah, bakit tinago niyo sa akin?
Sus, Ginoo ka.
Tinanong kita, di ba?
Kasi makitid yung pag-iisip mo.
Hindi, tinanong kita eh.
Sinagot naman kita.
Ano sabi mo sa akin? Sabi mo hindi mo siseryosohin niya si Maricel. Tapos malalaman ko, Pasko, bagong taon, nasaan ka na sa kanya ka, di ba? Hindi mo nga naalala nga na yung mga anak mo eh.
Kasi nilason nyo na yung utak ng mga bata.
Hindi ko sila nilason. Nakikita nila.
So sa ngayon, ang ating magiging intervention bilang nanay ng bata na 3 years old, under your custody po ito. Kailangan natin siyang ibalik sa iyo at magusto man si Archie o hindi, Archie, dadalhin ni nanay yung anak niyo po ano? And then, i-continue po yung sustento or support sa anim na bata.
Siya lang naman po yung may problema eh. Hindi po siya nagbibigay regularly. Nung hindi pa po ako nanganganak, maganda naman po yung bigay niya. Every other day, nagbibigay siya 500. Okay na po yun. Tapos po, nung nanganak ako, ang sabi po niya is, ano daw po, 15, 20 ang sahod niya. Nung November 8 po, nakumpleto po niya magbigay. Kumpleto ng isang buwan, dalawang beses. Pero po hindi tumugma dun sa dapat na oras ng sahod niya. Kasi ang sahod po niya is 5. Naibigay po yung pera is 8. Kung kailan nagpa-bawsi na po ako, tumawag po sa kanya ang bawsi, tsaka pa lang po siya nagbigay ng pera.
Kasi po nanghihingi ng pang Christmas party yung mga bata, hindi po siya nagbigay ng pera. Kasi sabi niya, kukuha daw niya ng motor. Inuna niya pa yung motor kaysa dun sa panggastos ng mga anak niya.
Okay, magkano naman po yung binibigay na support?
3,500 po, isang kinsenas. Pinagtsatsagaan po namin pagkasyahin yon.
So, pag dalawang beses siya in a month, magkano lahat?
7,000 po.
7,000. Magkano, Archie, yung buwanang sweldo mo? Pat?
Mga nasa 10 po, ganun. Oo.
10,000. Okay, so nagbibigay ka, kinsenas katapusan, 7,000. So, kung may anim ka na anak, tama naman po yun na 7,000, Archie. Ano? So, wag lang tayo lilihis sa schedule ng pagbibigay mo kasi hindi naman natin pwede hintayin na kumain yung bata. At the same time, yung allegation ng kinakasama mo na mayroon ka din na kinakasamang bago. Ang sabi mo sa akin, wala naman.
Meron po.
Hindi pa naman po totally na umuwi doon. Parang inaanoan ko lang ba, nililigaw-ligawan pa lang. Parang,
3 months, 3 weeks na nga kamo kayo, di ba? Gusto mo ng ebidensya?
So ganito, wag na po ano. So mag-ano tayo, maghahaba. Pag hindi ka nag-perform ng iyong responsibility, automatic po yun, pwede kang kasuhan under VAWC. Kahit hindi po kayo kasal. Klarado po.
sige, naintindihan ko po.
Okay. Opo. And then, ang sinasabi mo naman na mayroon kang motor na hinuhulugan, magkano ba ang hulog mo buwan-buwan?
3,000 po.
3,000. So, paano yon?
Ang sabi po niya, kaya pumayag ako nung di naman daw po nababawasan yung sahod niya. Yun po yung niyayabang niya sa akin. Tapos ngayon, ihiling mo yon. Tsinilasin kaya kita ngayon.
Medyo laylo ka rin, Mrs., kasi baka nagiging ganyan din si Archie. Nagkakaroon, ako gusto ko maging balanse. May oras na nagiging ganun ang lalaki dahil dala rin sa bunganga ng babae. Be careful kasi kahit po ang VAWC is beyond sa inyo, nakarapatan nyo kasi mayroon kayong law or mayroon tayong batas sa kababaihan at bata, pero careful pa rin. Kasi tao din ito na sinasabihan mo. May karapatan din siya as human being.
Opo.
So, hinay. Kung gusto nyo ng magandang relationship, give and take. Hindi na ikaw lang ang pagbibigyan.
Siya nga po lagi kong pinagbibigyan. Yung pagpunta niya rito, labag po yun sa kalooban ko, ma'am. Hindi niya ako in-inform na pupunta siya rito.
Kasi nga, maybe, hindi ka niya in-inform kasi sakal.
Hindi po.
Or maybe, hindi ka niya in-inform dahil gusto niya na talaga kumawala sa'yo. Masakit ang totoo. Archie, isettle mo yung sa bata, bigyan mo ng sustento ang bata. Sige, kapag nagawa mo yon, malaya ka para sa second partner mo. Basta, hindi ma-deprive ang karapatan ng kabataan mo. Clear?
Hindi na ba talaga kayo magkakasundo?
Bisa di ko lang.
Palamig po siya muna.
Ah, buntis. Buntis na babae.
Hindi po.
Buntis ng babae?
Hmm.
Kargahin mo naman, anak mo.
Uy.
Wag mo naman ano, wag mo nang buntisin kay months pa lang yan, oh.
Uy.
Ako si Archie Esto na magsusustento sa halagang 3,500 kinsenas katapusan na ipapadala through GCash. Tungkol sa mga bata, pwedeng bisitahin ang mga bata at pwede ring hiramin sa oras ng okasyon at kailangan niyang ibalik. If ever na magka-problema si Archie sa'yo in terms of support, magfa-file ka na ng case against kay Archie.
Susustentuhan ko naman yung mga bata. Ingat sa bagong buhay.
Ingat ka na lang din. Sana sumaya ka kung saan ka magiging masaya. Yun lang yun. Sabi mo kasi ayaw mo na eh. Sige, go.
Hindi, ikaw nag-period eh.
Tinanong kita, di ba? Ano sabi ko sa'yo? Kung babawiin kita pasaway kay Maricel, sasama ka ba sa amin pag-uwi ng mga anak natin?
Ngayon. Ngayon, kailan huli ng lahat.
Ano sabi mo, hindi na. Malabo na, di ba?
May time pa, sabi siya, nagtatrabaho na ako eh.
Di ba? Hinintay kita eh. Hinintay kita. Pasko, bagong taon.
Ayun na, okay na.
Hindi ka dumating.
Concern ko lang sa inyo, kung kaya Archie at saka Rachel na maayos ng dahil sa mga bata, gawin nyo. Kung ano yung mga bagay na hindi nyo napagkakasunduan, limutin nyo na yun. Tanggalin nyo yun sa isip nyo, yung sisihan, yung dakdakan, kasi hindi din po talaga yun makakatulong. So, tingnan nyo yung ways forward. Ano ba yung magiging kahihinatnan ng mga bata kung kompleto kayo? At ano din yung kahihinatnan, Archie, ng mga bata kung kayo ay watak-watak? Alam ko darating ang panahon, mabubuo kayo.
Sorry. Pag-isipan muna natin lahat.
Ngayon po, ma'am, ay kasama niyo na po yung inyong anak at ano po yung masasabi niyo dito?
Nagpapasalamat po ako sa Raffy Tulfo. Tsaka po dun sa mga tanod na tumulong sa akin para po ihatid ako dun sa istasyon nyo. Maraming maraming salamat po kasi nasa akin na po yung anak ko na ang tagal-tagal ko hinintay na makauwi.
Gaano niyo po ba katagal siyang hindi nakasama?
6 months po, ma'am. Napakatagal. Ang hirap po sa akin na Pasko bagong taon wala po yung anak ko. Hindi ko po alam kung sino yung nag-aalaga sa kanya.
Hindi ko po alam kung kumain na ba siya, pero sabi naman po nung pinsan nung papa niya na naalagaan naman daw po siya nung andi dito. Kaso po, syempre, nung nalaman ko nga po na may kinakasama na yung papa niya, hindi natin maiwasan na mag-overthink na baka sinasaktan niya yung anak ko, baka ginugutom niya. Sinanay po ako eh.
Ito pong si Sir Archie, gaano na po ba kayo katagal na magka-live-in partner bago nangyari itong problema?
Magpo-4 din po sana nung November 14.
Kamusta po yung pagsasama niyo dati?
Okay naman po siya, ma'am. Mabait naman po siya talaga. Yun lang po talaga ang ano lang po talaga sa kanya, red flag sa kanya. Hindi po siya consistent na padre de pamilya. Hindi siya good provider. Lalo po yung lagi namin problema is pera. Hindi niya alam kung paano anuhin yung pera niya, kung paano niya babudgetin, kung ano yung dapat unahin. Kasi pag sinabi niya gusto niya yung bagay na to, yun kagad yun. Ang gagawin ko naman po para, oo, nagagalit ako sa part na yun, pero ako po yung gagawa ng paraan para po masustain kung ano yung kailangan namin.
So ano po ba yung naging dahilan ng paghihiwalay nyo at pagkuha niya dito sa inyong anak?
Wala naman po kami, ma'am, away nun eh. Maayos po siya, ma'am, umalis. October po ako manganganak. Sabi ko sa kanya na, Suway, nagsimba ka ako ko. Nanging ka ako ng sign kay God na bago dapat ka ako before September 15, nandito ka na. Pag di ka ako dumating ng September 15, ibig sabihin hindi ka na para sa amin. Chinat ko siya, ano po reply niya sa akin? Sabi niya, trabaho lang ang gusto ko rito. Pangako, babalik ako, magpapakasal pa tayo. Kasi before po siya rito pumunta, naglalakad po kami, ma'am, ng papel namin para sa kasal sa West. Tapos nabalitaan ko po na yun na nga, may kinakasama na siya na hanggang ngayon dinideny niya. Nasa akin po lahat ng conversation na totoo.
Nung iniwan po niya kayo sa Manila at umuwi siya dito sa Northern Samar, siya po ba ay nagbibigay ng sustento?
Opo, ma'am, pero hindi po yung ganun ka-consistent. Minsan po may padala, minsan wala. Mas madalas po talaga pag sinabi niyang wala, wala talaga, hindi mo siya mapipilit. Yun po ugali niya.
Kamusta ka ngayon? Namiss mo ba si Mama? Anong gusto mo sabihin kay Mama?
Mahiyain po kasi siya, ma'am.
Ngayon po, ma'am, ano po ba yung plano niyong mag-iina ngayon na nakuha niyo na itong iyong anak?
Gusto ko po sanang magtrabaho, kaso nga po talaga wala nga po magbantay doon sa baby ko kasi nga po yung nanay ko may sakit na. Gusto ko magtrabaho. Kaya ang mangyayari po ngayon, talagang asa lang po kami ngayon sustento niya. Tapos magpa-part-time lang po ako ng laba-laba. Miss na miss na kita. Ganun ba at kita gusto kunin? Kasi minsan tumawag ako sa'yo eh. Hindi mo ako tinawag na mama. Anong tawag ko sa akin? Eh, mami, di ba? <laughs> I love you. Thank you po talaga ako na nakuha ko na yung anak ko. Tagal-tagal ko siya hinintay. Pasko bagong taon, di ko siya kasama. Nung buntis ako, wala akong ginawa kundi umiyak na umiyak kasi hinahanap ko siya.
Sir Raffy, maraming maraming pong salamat sa tulong nyo. Nakuha ko na po yung anak ko. Nag-usap na rin po kami ni Archie tungkol po sa sustento ng mga bata. Magbibigay po siya sa akin ng pera kinsenas katapusan na halagang 7,000 po. Maraming maraming salamat po sa inyo na walang sawang tumutulong sa amin. Thank you po. God bless. Maraming maraming salamat po, Sir Raffy.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinak.